Video ko nito idol paggawa. Dalawa lang para hindi mahaba yung ating video. Gawain ko lang muna ito lahat kasi 12 idol ang ating gagawin. Medyo makapal idol yung kanto. Hindi maabot mo ating talim. Yung sentro idol sa kanto na para kapal. Kailangan idol dito may tiyaga. Saka siyempre idol, kailangan din yung ating talim. Kailangan alaga sa hasa mga idol. Ito nga pala idol, eh, putol-putulin natin. Putol tayo ng 12. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosohin na natin ito paghiwa. Buti na lang idol, may katulong na ako. Mga idol. Gagawa muna tayo mga idol ng dalawa. Bilogin lang muna natin ng konti mga idol at saka natin butasan. Pangalawa. Buti hindi ko gaano nadiinan. Kung nadiinan ko idol, eh, bungi na naman yung aking panghiwa. Matalim yung ating panghiwa mga idol, para lang tayo naglalaro. Pero pagka mapuro yan mga idol, ubos yung lakas natin maghapon. Halimbawa maghapon tayo hiwa eh.
Idol. Ito natin mga idol. Ayan, pangalawa. Lalo na ito mga idol, butas ito idol, mahirap din ito pagka hindi mo kabisado. Paliko-liko ang pagbutas mo, tsaka mahirap tanggalin yung ano, puncher pagka paliko-liko yung butas, pagdating sa gitna, hindi sentro. Ano mga idol, lalagyan natin ito ng lock. Hinugin na natin ng konti. Mga ganitong owner mga idol, palitan natin ito. Ilang taon ang may-ari nito bago masira. Lagyan natin ng lock mga idol, para hindi magbakal sa bakal. Mga idol, at ang lock na naman. Ito naman idol, dayain ko na naman ang bushing nito. Hindi na naman pantay idol ang ating bushing dito. Yan ang ating diskarting konti mga idol. Baka magtaka kayo mga idol na hindi pantay yung aking paggawa ng bushing. Yan idol ay sinadya ko. Yan yung tawag ko idol, daya bushing. Lalong matagal masira mga idol. Pinisin na natin konti mga idol. Okay na mga idol, isa naman. So idol, kailangan pag naghiwa tayo ng ganito, kung may ano man, kailangan mag-iingat talaga mga idol. Kasi kunting kamali natin ito, hiwa yung ating daliri. Di ba mga idol? Nasa ko lang ng maganda yung ating talim para Maganda ihiwa. Ganito mga idol, di na ako naguguhit ng lapis. Mga stabilizer lang ginuguhitan ko ng lapis. Ako naman. Sa ating Facebook page mga idol. 300,000 mahigit na tayo mga idol. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Ito mga idol, kabit na natin. Lawan natin mga idol para makita nyo. Wala siyang dugtong. Ito na idol ang ating finished product. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ganyan. Yan, kailangan ito idol mahaba yung bushing natin. Ganun din sa kabila para hindi magbakal sa bakal.